Abay, siguradong lalo mo ngang hahangaan itong si Luol Deng dito nga sa kanyang ginawa para sa South Sudan basketball. Well, sa isang interview ay naipaliwanag nga ng mainam neto ni Luol Deng ang sitwasyon netong South Sudan basketball. At sinabi niya, mga idol, noong nag-take over nga daw siya bilang presidente ng Basketball Federation ng South Sudan ay parang wala nga daw gusto na kumuha ng posisyon na iyon. And actually, the reason why kinuha ni Luol Deng ang posisyon na iyon is because meron nga daw siyang nakitang potensyal dito sa kanyang bansa in terms of their talent in basketball. At sa kanya nga daw pag-take over as the president ay talaga nga daw na wala silang funding, as in zero money ang Basketball Federation ng South Sudan. At ang rason na binigay ni Deng bakit wala silang funding is because wala nga daw kasing naniniwala sa kanilang potential in basketball, kaya hindi sila sinusuportahan. Ayon kay Deng, wala nga daw naniniwala sa kanila that they can reach the World Cup in basketball at lalong-lalo na itong Olympics. For their people, this vision doesn't exist, ayon kay Luol Deng. Pero para nga daw kay Luol Deng at sa kanyang puso ay kabaliktaran yan dahil alam niya nga daw they have the talent to be able to compete in the world stage. At ayon pa nga kay Deng, they are one of the best teams in Africa nga daw pagdating sa larong basketball and they can also dominate in this sport. At sa sobrang paniniwala nga daw ni Luol Deng sa talent dito ng kanyang bansa at sa kanilang skills sa basketball na he decided to personally fund this team. Galing na nga sa sariling bulsa ni Luol Deng ang ginamit na pera para nga lamang itong team ng South Sudan, ang kanilang basketball team, ay makapag-compete in the world stage. And 4 years later, mga idol, after nga ng personal funding ni Luol Deng, abay nag-pay off na nga ang kanyang hard work. Nag-pay off ng kanyang paniniwala dito nga sa South Sudan basketball team. At nakita naman natin last year ay sila'y nag-compete in the World Cup at ngayong taon naman ay sila'y nasa Olympics at maraming pinapahanga. So talaga nga naman, mga idol, na big salute para nga kay Luol Deng nang dahil kung wala ang kanyang initiative, ang kanyang pagkukusa na talagang i-fund personally etong ang South Sudan basketball, abay wala nga, hindi natin madidiscover na may magagaling na player pala dito sa South Sudan. So, hopefully nga, mga idol, no, sa ginawa ng South Sudan ngayon na pag-iingay at pag-i-introduce ng kanilang name in the world stage ay ito'y mapansin din ng kanilang government and finally sila'y mabigyan na nga ng pondo para nga mas mapalawig pa nila, mas mapalaki pa nila ang kanilang ang basketball federation and they can continue competing in the world stage at patuloy nga nilang ma-introduce ang kanilang sarili. And definitely, mga idol, maraming nakakakita sa potensyal nitong South Sudan bilang maging isa nga sa best teams in the world pagdating nga sa laro ng basketball. So definitely a big kudos, a big salute nga para nga kay Luol Deng sa kanyang ginawang inisyatiba para nga pangunahan ng South Sudan basketball team.